Siguradong mag-enjoy ang mga anak natin pag dito nyo sila dinala dahil kaming mag-asawa ay nag-enjoy sa mga nakita namin dito at gusto rin namin sanang bilhin lahat ng mga gusto nila. Kaso ay limited lang ang budget namin. Dito ang mga limited budget at mga lowest price ay nandirito na. Itong isang building na to ay puro lang laruan mula second floor hanggang third floor. Hindi ko alam kung may fourth floor pa to, pero lahat ng iikutan mo dito ay panay puro laruan lang.
So, nasan tayo?
Pili lang po. Anong hanap niyo, ma'am?
Yuri, tara rito. Lakad lang ng lakad. Kung gusto mo lumiko ka dito. Yee, maghanap ka kung saan mo gusto pumunta. Ha? Oo, dito natin binili, binili yung Baby Alive. Dati. Kaya nga sabi ko sa'yo, gusto ko gusto pumunta kasi puro toys lang talaga dito. Karamihan dito, puro toys.
At dito sa tindahan na to ay pinagbawalan akong mag-video. After kong mag-video, tsaka niya sinabi na bawal daw i-video yung mga paninda nila. Kaya pinutol ko agad yung video natin dito sa pamimili ni Kuya. Nakakita kami ng murang-murang laruan dito sa lugar na to at napagod na rin sila after nilang mamili. Kaya nung napagod sila ay pinagmerienda na namin sila. Kaso kanin na din yung pinakain na namin sa kanilang dalawa. Hindi ba halatang napagod kami at marami na rin kaming napamili. Habang naghahantay kami ng pagkain namin ay naisipan ko muna magpicture, pero video yung ginawa ko. Pagpasensyahan nyo na po ako at malat na malat ako. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin.
Ay na si Botcho, kumakain, oh. Lakas kumain. Pa isa, oh. <laughs> Siya, naka burger steak pa, oh. Sarap na sarap, oh.
Gutom ba kakagala? Ha? Gutom ka ba kakagala? Ikaw, kuya?